Katulad ho ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ang nagsisilbing uh, chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, si uh, Manila Congressman uh, o Manila Representative Joel uh, Chua. Ito ho'y uh, kaugnay sa iba't ibang mga usapin. Pangunahin po rito, mga kabombo, yun pong uh, pagdinig ng komite doon po sa Confidential and Intelligence Fund ng uh, uh, Kamara o ng uh, Vice Office of the Vice President at nitong Department of Education na dati rin pong pinamunuan ni Vice President Sara Duterte at yung pong impeachment complaint na una pong inihain laban sa pangalawang Pangulo. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radyo Philippines, uh, Congressman uh, Joel Chua. Si Bombo Genesis po ito. Uh, kasama ho natin si Bombo Ever sa ating uh, katandem. Uh, unang-una, napag-usapan na po ba ito hong uh, uh, impeachment dyan sa may Kamara? At ano pong reaksyon doon ho sa sinabi ho ng kampo nitong si Vice President uh, Sara na kahit dadalo o dadalo daw ho sana siya doon po sa pagdinig ng inyong komite, ito hong uh, Committee on Good Government, eh, nakahanda na ho pala dati yung pong impeachment complaint. Ano pong reaksyon dito, ako?
Sa ngayon po, hindi pa na po namin napag-uusapan yung impeachment insofar as my committee is concerned. Ang number one priority po namin dito is yung makabuo ng mga batas. Uh, dahil ang number one uh, layunin naman po nito ay is in aid of legislation. So right now, may mga batas na po kami na nabuo and by next week, isasabit po namin ito sa Kongreso.
Mm-hmm. Okay. Paano ho yung uh, panawagan ho ng mga grupo, including si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi na ho sana ituloy yung pong impeachment? Uh, kasama ho dito, nananawagan ho dati ano, si Pangulong Marcos. Kong.
Nirespeto po natin ang pananaw ng bawat uh, uh, grupo. Uh, kaya ito naman po ay uh, isang malayang bansa. Kaya lahat naman po sila ay uh, welcome na magbigay ng kani-kanilang mga uh, pan- paniniwala at mga pananaw sa mga sa usapin, lalong-lalo na po dito po sa impeachment.
Alright. Congressman, nagkaroon din po ng fellowship lately sa pagitan po ng House at ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Napag-uusapan po ba dito itong tungkol sa impeachment ni Vice President Sara? At nag-draft po ba kayo ng manifesto of support pagkatapos po ng fellowship, Congressman?
It was just a simple fellowship. Um, sinabit din po namin yung uh, manifesto na sumusuporta sa ating Pangulo. Yung Pangulo ay nagbigay ng maiksing uh, pasasalamat at uh, binigay na rin namin yung, kinuha na rin namin yung pagkakataon para makabati rin ng maligayang Pasko sa ating Pangulo. And then after po nun, eh, nagkaroon po kami ng simpleng dinner at uh, nag-uwian na po ang mga kasama po natin ng mga congressman.
Alright. Sa ibang usapin naman po, Kong, yung uh, nagpapatuloy po ngayon na pagdinig ng inyo pong komite sa Confidential at uh, Intelligence Fund ni Vice President Sara, kailan po kaya ninyo ito matatapos? Kasi malapit na rin po itong nakatakdang break at papasok na naman po itong political season for the uh, twenty twenty-five midterm election, Kong.
By next week po, mag-wrap up na po kami. Uh, ang aming uh, susunod uh, na committee hearing. Ito na po ang magiging... So, wrap up na lang lamang po to. At uh, uh, siguro kukunin ko po ang mga panig po ng mga kasama ko kung ano po ang gusto nilang maging laman ng aming committee report.
Okay, sige. Uh, maraming salamat kung ano, uh, maki-update po tayo lalo yung mga uh, ngayon pong linggo na inyo pong ihahain na committee report. Anyway, maraming salamat at ingat po kayo, Kong.
Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Uh, si Congressman Joel Chua, mga kabombo, ang nagsisilbi pong uh, chairman ng Committee on Good Government and Public uh, Accountability, kaugnay po sa ilang mga usapin. Uh, pangunahin po dito yung uh, uh, inihain, dalawang magkasunod na inihain na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at yung pong uh, committee report na inaasahan pong ilalabas ng Committee on Public uh, Good Government and Public Accountability ang pinamunuan nitong si Congressman Joel Chua.